Yun oh, nandito tayo ngayon mga paps sa Kymco. Yan yan, Kymco. Dito yan sa may ano. Anong street to nung?
Soriano.
Soriano? Soriano, 6th Avenue. Ayan oh, ayan oh. Ay, Boni Serrano, hindi Soriano. Boni Serrano, 6th Avenue, corner lang siya. Ayan, Kymco. Sinamahan natin yung boss natin. Kuha siya ng ano, yung motor na ito, Kymco. Tapos pakita ko na rin sa inyo mga paps. Ayan siya oh. Tara, tingnan natin. Pasukin natin. Tara, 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 tara. Ito yung ano, parang latest nila. Naka dtx360. Ayan, pakita mo ito, no? Ano? Ayan oh. dtx360. Ito yung pangalan niya oh. Ayan, malabo, parang malabo ah. Ilawan nga natin. Ayun. Ayan. dtx360. Kymco siya, no? Tapos, na, ang maganda rin forma niya, oh. Ganda, di ba? Oh. Parang bagong labas nila to eh. Ayan. Ito, inaayos na kasi syempre kukunin na ng boss natin. Nandun sila, ayun. Nagbabayaran na para makuha na to. Ayan, ayusin na yan. Naka TCS. Naka traction control system. Tapos, 300cc siya. Ayan, 300cc. Ano pa ba? Hindi naman tayo magaling mag, ano eh, no? Hindi tayo magaling mag, <laughs> ang tawag dyan? Yung mag ano sa motor. Tapos siyempre, nandito yung mga fuse box. Battery, laki ng battery niya. Ano, malaki rin, ang ganda rin, no? Tingnan nyo. No? Dito, gaano kaya kalaki yung ano nito, yung mga panggilid niya. Yan, malamang tayo rin ang mag-aayos niyan, no? Kaya makikita natin yan pag binuksan na natin yan. Tapos, tingnan, laki ng box, oh. Oh. Wow. Naka-keyless na rin siya. Ang ganda rin naman. Siyempre, malaking tao yung boss natin, oh, di ba? Oh. Bagay sa kanya yan. Susi sa tingnan natin.
May activated.
Susi.
Activated ako.
Stig, oh. Ala, bilan mo niya, no?
Ha?
Ito.
Huwag na. Magbabaw.
Eh, sa bagay, ang laki na nito. Hindi, pang long ride. Pag uwi tayo ng Bicol. Siyempre, may power na to, no? 300 yan. Pangbiyahe natin ng ano, pag uwi tayo ng ano, sa Uyo to Cubao. <laughs> Sa Uyo to Cubao. <laughs> Subukan na, ano, try natin i-start. Yan. Yung on niya, pakaliwa siya. Ayan o. Ah, yun, umilaw na. Hindi siya pakanan. Kadalasan pakanan, di ba? Ito pakaliwa. Then, start. Start. Ayun o. Yan, nandiyan dyan yung ano niya. May oras. Siyempre yung ito, takbo. Andyan yung volt sa battery. Gas. Ayos. Tapos, may ano siya rito, may charger. Ayan o. Ayan, pwede ka, charger port. Tapos may lagayan din dito. Ayan, pinipindot lang. Ayun o. May charger din dito. Ayan o. Then, pagbukas naman ng gas tank, ito. Patayin mo muna, tapos i-right mo lang. Ayan, may drawing naman eh. Oh. Gas. Ayan, tapos bukas na. Open. Ayan, ganyan mo lang. Ano to, disusi din yata. Ay, hindi, pa ganun lang. Ayun, ganun lang siya. Ah. Ah, may ano, para hindi mawala oh. Ayos. Ah. Pag sinara mo, ganun lang din. Tapos balik mo, pag ganun. Okay na. Sa upuan. Paano buksan yung upuan? Matic? Bakit? Ay, sara. Hindi siguro sumasara kasi hindi ano. Kailangan nakalock siyang gano'n, no?
Oh, sarapin mo.
Ah, yan pala, pag maglalak.
Dito, dalawa pindot dito. Pagsama.
O, paano pag ano, bukas? Ayan, o, pag sara pala, sir, gano'n, no? Nandito siya nakatutok. Tapos pupush mo. Ayan, o.
Sir, excuse mo sir. Stress lang ako.
Stencil. Stencil muna.
First 500, parang bukas ang first 500, ubos na to.
Yan, o. <laughs> Merong free, ano lang, yung raincoat. Ayan. So, yung papel pala, ayos, pwede niya nang ma-drive. Ayan, o. Kasi meron na siya ng ano sa LTO. Ayan, o. Ah, diba? Pwede na siyang i-rides to. Bukas, sir, saan tayo? Dingalan?
Oo, tingnan lang.
Ah, Dingalan daw kami bukas.
500 kilometers dati.
Kaso lang, ano lang yan, drawing. <laughs> Ano yan, no? Ayan, no? May ano na, oh. Ano yan? OR. Pwede na nga ibiyahe, no? Kasi may kopya na.
Pero mga Yan ang mga naghuhuli.
Oo. Ayos, ayos. Yeah. Hintayin na natin i-discuss yung mga ano. Siyempre bago pakawalan yan, i-discuss muna yan. Yung mga ano, paano gagawin, mga laman, ganyan, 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 pag maintenance. Yan, antayin natin.
Sir, dito ka po sir, sa kabilang side, sir.
Doon ka daw, sir. Makinig ka.
Helmet. Sir, ito po, dalawang remote na po ibibigay namin sa inyo.
Kasyang-kasya yung helmet.
Wala na pong maiwan sa amin, sir. Ano, pakiingatan lang po. Sir, ito yung basic tools. Saka lang naman to para sa ano. Pag sinasarado naman po, nagpapatay lang po.
Matik siya namamatay yung ilaw.
Tapos sir, yung warranty po natin is 1 year or 12,000 odo kung ano po mauna sa dalawa po, ano. Covered lang po ng warranty natin is electrical lang sa makina. Kaya doon sir sa mga modification, kasi nag-modify tayo, matic po, void po yung warranty natin. Yung mga mags natin nakabalance, huwag po natin na-applyan ng tire sealant, sir, no? Alam niyo po yun, yung liquid na nilalagay sa gulong. Kung mapapalitan kayo sir, mas the best way po, pasak-pasak na lang. Huwag din po kayo magpapabaklas ng gulong kung saan saan po, no? Kasi maraming vulcanizing, kaya tanggalin yung gulong niyan pero hindi babalik yung tama niyan, sir. Kaya, ayun na lang sir, pasak-pasak na lang muna. Pag may authorized po na, ano, na magbabaklas talaga ng gulong ng motor niyo, pwede tayo magpapatch doon. Tapos sir, yung radiator natin nasa harap. Ito po, prone po sa putik po sir, no? Kailangan din po talaga linisin, no? Nagkukos po ng ano yan, pag madumi, nagkukos ng overheating. Kung maglilinis po yung pressure washer lang, ibubuga lang. Pero wag po pointed yung pasabog lang yung buga.
Bye ka.
Kasi nagtutupian din yung mga sir, on, ayan po yung on natin. Pag mag-i-start tayo sir, maghintay lang po tayo ng mga 5 to 7 seconds lang po, no? Kasi yung fuel pump po niyan gumagana.
Yun, tama yun.
Huwag po natin ugaliin na pagkasusi, start agad, may possible po na masira siya katagalan.
Oo. Yeah.
Hintay lang start tayo sir, kahit kabilang preno pwedeng gamitin, then push start po.
Yun.
Ay sir, first light natin ay low. Passing light, signal light, left, right, Sina. Ito sir, dito po yung ABS natin sir, no? Lock siya pagka pinadaanan lang sa mga slippery, mga malulubak. Ayan sir, magbiblink naman yan na kulay orange. Sa akin, sa gulong na harap. Pag tumakbo kayo sir, mawawala yan. Pag hindi yan nawala, umaandar kayo, ibig sabihin may problema po sa ABS natin. Tapos sir, dito tayo sa kabilang pindutan. Ito sir, sa panel na lang po ito. Ayan sir, USB cord na lang po yung gagamitin. Then yung mga preno natin sir, may adjustan po, no? Siyempre sir, nauubos din yung preno natin, lulubog din ng lulubog yung handle natin sir. Kaya pag mag-a-adjust tayo sir, lalayo lang. Then adjust lang tayo. Oh, mataas po sir.
Ah, yun pala yun, oh.
Sir, lagay lang natin sa number 1.
Ah, ilalayo na pala yun.
Pag i-adjust natin, lalayo na.
Oo.
Sir, mas malayo na siya. Di ba sir, iba sir? Tapos sir, may mga coupon tayo na service coupon para sa pre-labor. Ayan sir, may apat kami ibibigay sa inyo para sa pre-labor po. Ano.
Yun, lalabas na. Picture, picture. Magano ka naman, sir, ganyan.
Kaya.
Eh. Thank you. Let's go na.
Ano nga sabi? Bakit?
Ako sana magda-drive mga paps, kaso lang wag na. Baka magasgasan pa natin bagong-bago.
Kaya sa susunod ito, paano nga?
Gagi, ibulsa mo lang yan. Ay, bag mo na lang. Basta malapit naman, okay naman eh.
Ilagay mo nga sa buti na ba taas ng blue.
Di, dito muna yan.
Eh, hindi, ito muna.
Yan muna, i-freeze muna dyan. Yan o.
Ayan oh.
Pala eh.
Ito. Tapos, pag nag-blue na, saka mag-on.
Gaon.
Ayan oh.
Ayan. Blok sa ko ano.
Oh, ayan, sige. Oh, ayan.
Yan. Kasi pasok na dito.
Eh! Susi, yung susi. <laughs>
Dito susi sa akin.
Okay, start.
Buta, binibigyan ka dyan, yung marunong gumamit.
Ay, ikaw mag first start pala. La, ay na umandar. <laughs> Hindi kasi nakaano, dapat tutok mo dyan, oh. Kulang, oh. Ayan, oh. Yan, tutok mo dyan.
Uulit. Paano ulitin? Paano patayin yan?
<laughs> Ganun lang. Oh, yan. Tapos ganun lang.
Oo. Oo.
Yan. Oh. Pwede rin mag-kill switch ka rito.
Ah, pinipihit pa pala. Oo.
Ito. Kaya patay yan, oh. Oh. Tapos ganun mo lang on pag mag-on ka.
Ayun. Para matagal.
<laughs> Sige na kay bibidyohan kita. <laughs>
Dali na, uwi na tayo.
Okay.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Mauna ka na, bibidyohan kita.
Buti ba dyan? Si Ba't ano?
Ano lang, chill ride, chill ride lang. Hindi yan Aerox. Hindi yan 155 ha. 300 yan. Adios! Yan oh. So yun mga paps, kaka ano. Eh, saka na, doon na. Dito lang yan sila matatagpuan, oh, ayan oh. May ano naman sila, may page din, Kymco. Ayan, Bonnie Serrano. May page naman sila.
Sa mga gusto lang din, no, mga paps, ayan oh. Ang ganda rin oh. Maganda rin naman eh oh. Ilaw. Dito ka na lang oh. To.
One way yan eh.
Ah, one way ba yan? Oh! <laughs> One way daw yan!
Eh, bago motor eh. Bago pa eh.
Ah, tara na, uwi na tayo. Walang Diyos. Let's go, let's go. Sinamahan natin yung boss natin. Ah. <laughs> Ha? Ikaw mag-drive. <laughs> Let's go, let's go. Adios.
Forget what they doing, keep on.